Yung aking ginawang waffles. So, nakarami na ako guys. So, kain na tayo. Masarap na waffles. Masarap talaga ng honey. Nakaready na yung honey ko. So, kakain. Ayan guys. Waffle. Yummy, yummy, yummy. Kain na. Welcome to my vlog. Gagawa tayo guys ng waffle recipe for today. So, nakaready na ako sa aking mga sangkap. So, mag-start, mag-start na tayo guys. Gamit natin sa ating waffle recipe. two eggs.
Tapos,
two tablespoon na sugar guys, na powder. Ating sugar, two tablespoon. Tapos half uh, oil, half cup oil.
tapos,
And then one and three fourth uh, fresh milk.
hmm.
one and one cup and three fourth fresh milk guys. Tapos two teaspoon vanilla extract. two teaspoon vanilla extract. one two table. Ah, pwede na rin yan kasi kulang kami sa vanilla. So one teaspoon lang nilagay namin guys. Then two cups flour. two cups flour siya.
Saan na to? Dagdagan ko pa.
Dalawang cup na ganyan. So two cups flour yan. Tapos sukat ka ulit.
Okay,
Yan. two cups flour.
Bakit oo? Honey?
Sa ano, sa cellphone. Sa iPad. So two cup flours na ano, harina guys. Dalawang cup.
Ang laki pala, no?
Itaktak mo na siyang ganun. Katak, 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 katak. Yan. Mabas mabilis. Dapat salain natin kasi minsan may mga buo-buo.
Hmm.
Pati yung baking powder kailangan salain din.
Hmm.
So isang cup pa be. So two cups na, na ano, na flour.
Saan cup mo?
So, isang cup pa guys. So, masukat pa si Inday Aisa. Ay, si Inday <laughs> Mary pala. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan ni Mary. Mary Grace.
Mm.
Ah, pwede na yan.
Na.
So, sasalain ulit ni Inday Mary Grace. Gagawa kami guys ng waffle recipe. Madali lang siya gawin. So, ganyan lang ang mga sangkap niya guys. two cups na flour.
Baking powder pa.
Mm-mm, tapos, four teaspoon baking powder. So, may baking powder that.
Teaspoon.
Oo, teaspoon. Andiyan na yung teaspoon mo.
Mm.
four teaspoon. Salain mo na rin siya, be.
Mm.
Kasi nabubuo-buo siya. Diba? May dalawa na kami naggagawa ng waffles, guys. Akin na, yan ako, hawakan ko.
Teaspoon talaga.
two to four teaspoon na baking powder. Ayan. Sa dalawa pa lang. Tatlo. So, apat. So, gaganyan na natin siya, guys.
Mm.
Para hindi siya mamuo-muo. Tapos, kakonting salt.
Yung asukal, dalawa lang.
Andito yung salt, salt natin. Konti lang. Parang ipins mo lang siya. Konting asin lang. So, ganyan lang ang asin. Ayan. So, mix-mix na natin siya. Mikos-mikos na natin siya, guys.
Hindi yan ano.
Mm, yummy, yummy. Ganun lang siya, guys. Ang mga sangkap ng ating waffle. May machine kami, so gagawa kami ng ano. Gagawin na namin para makakain na kami ng merienda.
Ano daw?
Pati sa mga batuta.
Yung asukal, konti lang pala.
Mm. Kasi maglalagay pa sila ng honey.
Bakit? Aha.
So, imikos-mikos ni Inday Mary Grace ang ating waffles mixture. So, ganyan na siya guys. Para hindi siya magbuo-buo.
Ano siya? Spatula na lang.
Mm-mm. Guys, ayan na yung ating waffles. So, nag-init na natin yung ating hormahan dyan. So, buksan natin siya guys.
Tulo na.
Lagyan natin ng butter. Para hindi siya magdikit-dikit.
Hmm.
Oh, ayan. Mainit-init na yan siya. So, lagyan natin siya ng...
Baka makatulo.
Ay, tumulo nga.
Tulo nga gani. Gatulo na siya.
Kano ba kadami? Ganyan lang siya.
Punuin talaga.
Punong-puno siya.
Mm.
So guys, madali lang pag may machine. Ayan. Tama na yan?
Sige pa, punuin pa konti pa yung mga yan.
Hindi ba lulubo yan? Okay na siguro yan. Punong-puno pa? Try.
Yung may mga itim-itim na buho yan.
So, ayan guys. Punuin natin. Ayan, ayan. Para pumantay siya guys. Tapos, baka aawas. So, ilalagay natin. First time ko gumawa. Ayan. Hintayin natin siya. Mga ilang minuto. Pag nag-green na siya dyan guys, ready na siya. Ayan o. Ayan, mag-ready na siya. So, mag, mag-green na siya. Umawas ata.
Wow.
Natin kung pwede na siya. Pwede na? Pwede na na.
Mm.
Ha? So, alisin na natin siya dyan. Ano, hindi siya nahiwa?
Pag pagkuha na hiwain.
Tsaka nahiwa eh.
Mm. Hindi ko kukuha.
Kumabi, kumabi. So, ayan na guys. Luto na yung ating waffles. Wala bang yung isang sa, ano, pangsandok?
Ay, parang ano pa siya. Malambot.
Konti pa?
Hindi na.
Pwede na. So, ayan na guys.
At, ito na lang siya.
Guys, gagawa tayo ulit. Dapat hindi natin siya pupunuin kasi umaawas siya.
Mm.
Pag sobra-sobra, dapat yung tama lang. Ganyan lang siya kadami. Oh, hindi siya punong-puno. Ganyan lang, no?
Mm.
Matanggal kaya? Kasi aawas naman kasi siya. Ganyan lang. Ayan siya, guys. So, hayaan natin siya mag-dry saglit.
Ma-deserve na gra.
Oo. Tapos, isasarado natin siya. Natin kung aawas pa siya. Ayan. Natin isa pa lang. Isang slice pa lang siya. So, guys, pangalawang gawa na natin yan. Ayan na. Konti pa, no?
Mm.
Konting brown pa ulit. Konting brown pa ulit, guys. Mga one minute.
Yung kabila maliit na.
So, ayan na guys. Pwede na siya. Madali lang talaga gumawa pag may machine.
Ayan. Si Inday Mary Grace ang tagatanggal. Ako naman ang tagalagay.
Hindi pa ganyan yung pagtanggal.
<laughs> Mainit.
Hmm.
Ayan, ganyan lang siya guys. So maglalagay na naman tayo ulit ng butter. Pangatlo nating gawa na to. Marami tayo ata magawa sa ngayon. Kasi marami ang nagawa natin ngayon. two cups na ano.
Hmm, harina.
Harina to eh. two cups na madami na magawa. So pangatlong gawa ko na to. Dapat hindi siya punong-puno.
Dapat lang buo pala siya. May mga buo-buo.
Ha?
Ito ah.
May buho-buho.
Dapat ganyan talaga siya.
Kaso umaawas man siya, be.
Ang
Try natin. Patuyuin muna natin siguro, no? Bago itakpan. No?
Hmm.
Hmm. Try natin ulit. Kasi may ano, butas-butas. Nakikita yung butas. I-dry muna natin siya bago sa takpan. First time ko kasi gumawa din ito eh. So, ayan na guys. Buho-buho. May butas-butas kasi yan. Ayan. Ganyan lang siguro oh. No?
Hmm.
Tapos i-dry natin saglit. Para di kita yung kanyang butas-butas.
Di pangit ito. Ito. Pangit yung may, pangit yung may butas.
I-dry natin bago natin takpan. No?
Maganda yung uh, walang butas.
Mm-mm. Mm-mm.
Tikman ba natin yung lasa?
Tikman mo. Lambot nga siya, no? Ang lambot ng dough.
Okay. Ang ilaw.
So, pwede na siguro takpan. Umaawas nga siya, be, oh.
Nasa ay ba?
Lagyan mo honey.
Hmm.
So, takpan natin siya, guys. Pwede na siyang takpan.
Awas na.
Ayan. Guys, ayan na. Luto na. Tatlong gawa na namin yan. So, okay na siya, guys. Pula. Brown na siya. So, ayan na, guys. Na nakarami na kami ng gawa.
Hmm, hindi mo yan nila maubos. Yung naka...
Pang merienda bukas eh.
Parang hindi pa na ano.
Andito si Manang bukas. Wow, yummy.
Kabila.
Gagawa, gagawa na tayo ulit ng ano. Dalawang beses pa ata yan magawa.
Hmm.
So, ayan na.
Ito mo.
Gagawa na tayo ulit ng last dalawa pa. Lagyan natin ng, lagyan natin ng butter.
Nakalat nga lang siya guys. Oh, dalawang beses pa ito ito eh.
Pang-apat na yan, ano, no?
Hmm, pang-apat na to. Mga butas-butas. Kailangan natin takpan ang butas. Yan. So guys, pang-apat na natin nagawa yan. So sasarado na naman natin. Tcharam! Guys, ito na yung ginawa kong waffles. So tikman natin siya. Kung gaano siya kasarap. So lalagyan natin siya ng honey. Hmm, dami naman. Dami kong nailagay. So guys, tikman natin. Kain na ba?
Mm-mm.
Kain na tayo ng waffles. Mmm. Sarap guys. Ang dami kong nagawa oh.
Hindi ba nilalagay dito yung mga ano niya?
Ang?
Dapat yung mga machine parang dito, no?
Tinatanggal niya.
Ha? Tinatanggal niya?
Tanggal niya. Mm.
Bakit ah?
Ayaw makalat.
Hmm.
So guys, kain tayo ng waffles. Yummy yummy.
Five.
Thank you guys for watching to my channel. Kain tayo. Sarap. Bye. God bless you all guys. Thank you.
Ano gagawin nilagyan ng butter?